Good morning, mga kapiks. So, ayan, for today's video, naglalaba po ako ng aming labahan. So, dito in Patag Bawo, Sogod. So, medyo maingay po, mga kapiks, dahil nasa malapit po ako dito sa may motor ng, ano, tubig ng motor. So, ayan yung mga bata kasi hindi nakasama or hindi ko po pinasama lang muna sa dagat. Dahil yun nga ho, wala pong masyadong ano, service. So, umalis po si Christian, ano po sila, naligo ng dagat sila, Sia, Christine. Kasi ayaw po ni ate. Swimming pool sana, kaso si Sia umiiyak na po, kaya yun, natuloy pa rin po yung pagligo nila ng dagat. Tapos siguro, sumabay din po sila Kuya Japon, doon din po yung dalawang anak nila. So, yung nanditong bata lang po si Duday. <laughs> Si Duday, si Isra, at saka si Ate Patpat. Ayan po yung labahan ko at makulimlim na morning pala, mga kapiks. So ayan, kahit paulan, naglaba pa rin po ako dahil medyo dumadami na po yung labahan namin. So ayan, iniba ko lang po yung mga pants. Ito po, mga jacket lang muna yan, mga kapiks. So sabi ni Mama Dax, mag-hand wash lang ako daw. Sabi ko, opo, para mabilis lang matapos. So nandito po sila sa labas. Yan na po yung nilabhan ko. <laughs> So yan po yung sa kanila. Sabi ko kay Patpat, "Wag ka nang maligo dahil matanda ka na." Ay, dito din pala si Pinsoy, hindi nakasama. Sami! Nato lang, uy! <laughs> So, yung Mama Dax natin, hindi nakakapag-video.
Maingay. Palaging nakasama si Papa Bets.
Yung pag-video po natin, ano lang po ito? Sikreto lang pag-video.
Nakaw-nakaw.
Tinatiming lang pag walang music. Yan, si Patpat. Aw, Pat, baga ka man to dagat, Pat. Maitom ka naman dito. <laughs> Puno na lang. Yan, si Duday. Soy, kadto na, Soy, karigo, Soy.
Oh.
Soy, karigo to man. Di ka nakarigo. Saan, pangaon?
Oh, diri kuno. Duday, kini na pasakog.
Siya. Sami, ito na, langoy na. Pasudlay, ate, pasud.
Oh, karigo na lang, wala nang sabon.
Pagkabo-kabo na lang, Isra. Ayaw siyang papasukin ni Duday. Ito.
<laughs> Ano na ya? <laughs> Natawa la hi Duday. Duday, palanguya hi ate. <laughs> Sakop niya to sa nga kuan. Ah, isa miss, kuan ka lang ada Coast Guard. <laughs> Wow, hi Patpat, may palumos-lumos si Patpat. Ayan, nakauwi na po yung galing sa dagat. So, yun si Patpat, hindi na sila kasya sa pool, kaya yan. Hose na lang yung sa kanila. <laughs> Hindi na po sila kasya doon. Ano to, Day? Unli tubig? So, ayan, pasensya na po kung maingay yung background natin dahil... Paano pagparong? Paano pagparong? Dito na lang saksakan na da. Malagay na nga dat agianan. Di na pag ka man agianan. So, si Ate Ezra sa CR na lang po siya naligo. Sabi ko, "Maligo ka na para malabhan ko din yung damit niya." O, it mga lagas, human na kamong kuan, hose. Pagliwan na kamo, pagliwan. Chrislyn, Patpat, human na kamo hose, pagliwan na kamo. Human na kamo hose, pagliwan na kamo. <laughs> Pagliliwan gud man na dayra. <laughs> Ayan, nakapagsampay na din po ako sa aking mga nilabhan, mga kapiks. So, punta naman po kami kina Mighty Mang. Nagpapasama po doon si Rose Ann.
Kay maupod kami ng Tita Walan pag-uli.
Upod ka sa pag-uli. So, yun nga ho, kasama po namin si Papa Pix. Punta po kami kina Mighty Mang. Nakarigo ra?
Oo.
Ayun, nandun na pala sila sa dagat. So, okay lang po kasi hindi po kami maliligo ni Roseanne. Tapos na po kaming maligo at kasama po namin si Pia. Yung dalawa gustong sumama, sabi ko hindi tayo kakasya sa motor. Kaya ayun, nagkakantahan po sila doon. Marami po silang bagong tanim. Ano to, yalab? Kasuya? Ano to? Ay, kasoy. Kasoy po, mga kapiks. Ayan, punta na po kami kina Mighty Mang.
Maingay po yung motor ni Papa Bits. Eh, para po siyang baluto. Lumilipad po kami, lumilipad. Nasa kayo lagi motor, love. Vima. Vima Shore. Dito na po kami. Ay, ano, love? Tanaan. Tanaan! Dito sila sa gilid naligo. Hi! <laughs> Human na sila naligo ganiha ya. Nitunlob na sila, nitunlob. So, yan, dito sila sa gilid. Hello, Nikki! Hi, Rika! Ayan, marami po silang food. <laughs> Ano, Jai, kitang service. Duwa la ka gulong. <laughs> Hindi po tayo pwedeng magdala ng maraming kasama dahil yung ating service ay motor lang. Charis. Yati.
Yang, kaon yang.
Nandun na po si Mama Edna tsaka si Sia. Nagmo-moment na po. Happy New Year po!
Agi, waray nira nangaon kagab-i, amo damo ng sin. Pero duha la ito ka manok. Duha ka lechon manok.
At ngem lumpia. Yutan. Karne. Pulot po tayo ng lumpia. Ay, mapasupaan.
Wala na maluto at tanan.
Kano?
Wala man nila nangaon kagab-i. Ito lang yun ang lugod.
Alas 5 pala malakat natin yan. Masudoy pa dira city. Alas 5 daw ng hapon na alis si Ate Waling kasi baka maiwanan siya ng flight. <laughs> So, ayan, kain na tayo, mga kapiks, dahil nakakapagod pong maglaba ng maliit lang na labahan. <laughs> Kain tayo. So, sila po doon, natutulog lang yun. <laughs> Dito din si Ate Angelora, kasama yung anak niya. Kinuha sila ni Kuya Titing sa taas doon kina nanay. May isang pamilya din po dito naliligo. Pirmi huwad. Mag-isang naglalaro si Ate Raylay, AKA Piyang. <laughs> Dahil wala siyang kalaro dito, may ibang naliligo. Hindi naman po ako kakilala. Tapos si Susia, nandun pa sila sa dagat nila Idmar tsaka Mama Edna. Ayan guys, mga kapiks. Ayan guys. So ayan mga kapiks, hapon na po. Lipat po kami doon kina Mighty Mang. Dahil lowbat na po yung speaker na dala ni Kuya Titing. Doon pa po sila Mama Edna naliligo. Maganda po dito kahit magdala lang po ng ano, tela na pwedeng ilagay sa ano, buhangin at doon na po umupo.
Ay, may tae.
Yan si Piyang, hindi nakatiis, nakaligo na. Wala siyang damit. Manghiram lang muna siya. Nag-aayos na ng dadalhin pag-uwi.
So, maglakad lang po ako, mga kapiks, ano, at sa tapat lang naman po yung, ano, yung pinaliguan nila Mighty Mang. Nauna na po si Rose Ann dahil ihing-ihi na po siya. Gusto niyang mag-CR. Yan, mga bata po nagmumotor. Kamao na magmumotor. Kamo tulo, kamao na. <laughs> Alam na daw nilang tatlong magmotor. So, si Ate Walin, ngayong 5 PM po sila aalis ni Christian. Pero yung flight niya po 11 pa, siguro papasyal pa sila ng city. Kaya early silang aalis dun kina Mama Dax. May music, mga kapiks. <laughs> At ayan, mga kapiks, gabi na po. So, 7:31, mga kapiks. Pauwi pa lang po kami galing kina Mighty Mang. So, nga timing po namin, bukas yung ilaw po dito sa Catmon Plaza. So, medyo maraming tao, mga kapiks. So, yan po si Papa Pix. Yung gamit po naming motor <laughs> kay Papa Bits. Ayan. Maganda po yung ano ngayon nila kesa, maupay yana kesa last year. Awan unan-una ba nga kuan?
Oo, kay damo na kuan.
So, ayan, abante tayo dito. Ayan. <laughs> Maganda po yung ano nila, Christmas lights. Yan, Discover Catmon.
I-chat ko ni ate.
<laughs>
Okay ba? I-chat ko ni ate.
Yung ate.
Ate Isra ko no.
Aw.
Ate, ate.
So, ayan, pati po yung ano nila, City Hall. Full of Christmas lights. So, sabi daw ni Piang, ipapa-chat daw sila Ate Isra para <laughs> humabol dito. Para pumunta po dito, mga kapiks. So, doon naman po is daan papuntang simbahan. Si Doktor Jose Rizal. So, doon po si Piang, picture-picture sila ni Rose Ann.
Wow, ganda ng lights. So, palabas po ito papunta ng gym. Yan. Doon po sa merkado. So, ayan, mga kapiks, tapos na po kaming mag-picture-picture. Uwi na po kami. So, yun nga, hindi po kami nakaano sa pag-alis ni ate. Sabay pala si Dian, tsaka si ate, umalis. Siguro mga yung ano naman si Jing, punta ng Compostela dahil yun nga bukas, January 2, may pasok na po.